Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Uwi ka agad nitong si Nonoy kay Paking. Kaibigan, pumasok ka na sa loob. Bilisan mo. Hindi na kaya ng iyong katawan ang lumaban pa. Marami ka ng sugat sa iyong katawan na natamo. Inalalayan naman ito ni Nonoy at walang hinayaan na mayroong makakalapit na mga aswang kay Paking habang paika-ika itong pumasok ng loob ng bahay. Sa tingin nitong si Paking, tama na ang kanyang naitulong sa labanan. Pagkalipas ng ilang mga minutong bakbakan, kakaunti na lamang ang bilang ng mga aswang na nasa paligid. Nagsimulang magtakbuhan na ang mga ito papalayo. Ngunit buong bangis na sinundan pa rin ang mga iyon ng dalawang mga bata at tinuluyan ang mga ito. Ayon nga sa wika nitong si Butchok, walang ititirang buhay sa mga ito. Doon sa kabilang bahagi ng sapa, naabutan nila ang mga aswang doon. Walang habas na inaatake nila ni Nonoy at Butchok ang mga ito. Napakaingay ng mga angil ng mga aswang at mga pag-igik ng mga ito. Makalipas pa ang ilang mga minuto, tuluyan nang napatay na nila ni Butchok ang lahat ng mga aswang. Tumahimik na rin ang buong kapaligiran. Tanong nitong si Nonoy sa kanyang matalik na kaibigan. Buddy, ano na ang gagawin natin sa mga ito? Dalhin natin ang mga bangkay ng mga ito doon sa mga kabayan, buddy, at doon na natin susunugin ang kanilang mga bangkay.
Pagkatapos na makapag-usap ang dalawang matalik na mga magkakaibigan, agad na nilang binitbit ang mga aswang at dinala pabalik doon sa mga kabayan. Ang bahay na kinaroroonan nila ni Paking, nakabukas na rin ang pintuan ng mga ito. Maaaring nakita na nilang tumahimik na ang paligid habang nakikita din nila ang mga nagkalat na mga bangkay. Nang makita ng mga ito na paparating na doon sina Botyok at itong si Nonoy, nagsilabasan na ang mga ito ng tuluyan sa bahay. Tanong agad nung isang matanda sa kanila. Mga iho, wala na ba ang mga demonyo? Sagot nitong si Botyok doon sa matanda. Patay na silang lahat, Lola. Sa ngayon, sunugin muna namin ang lahat ng mga bangkay na nandirito. At pakiusap, Lola, palabasin muna ninyo lahat ng mga taong nandirito. Mayroon lamang akong mga nais na iparating at ihayag sa kanila. Mabilis na ginawa iyon nitong si Lola Anita. Samantalang sina Nonoy at Botyok, mabilis na inilagay nila ang lahat ng mga bangkay doon sa harapang bahagi ng bahay. At pagkatapos, sinunog nila ang lahat ng mga ito. Saksi sa mga pagkakataon na iyon ang lahat ng mga taong nakatira doon sa lugar dahil tuluyang nakakalabas na ang mga ito sa kani-kanilang mga bahay. Ngayon, napapalitan na ang kanilang pagkatakot ng pagkamangha. Hindi nila lubos maisip na napatay ng dalawang mga bata ang ganon karami na bilang ng mga aswang. Hilo at sumasakit pa ang kanilang mga ulo dahil sa mga isipin kung bakit mayroong mga aswang ang biglang umaatake sa kanilang lugar. Sa ilang taon na paninirahan nila sa lugar na ito, ngayon pa lamang nila naranasan ang mga ganitong kababalaghan at ang isa pang mga iniisip ng mga ito kung saan nanggagaling ang dalawang mga batang tumulong sa kanila at kung bakit gano'n na lamang kalakas ang mga ito. Agad na pinulong ang mga ito nitong si Botyok. At doon din nakita nila ni Botyok na nandoon din pala ang tatlong pang mga kabataan na tumambang sa kanila doon sa kakahuyan. Agad na pinagsabihan ni Botyok ang mga ito na sa lahat ng oras kailangan na nilang mag-iingat. Hindi sila nakakasigurado kung ang mga aswang na umaatake ngayong gabi sa kanilang lugar kung may mga kasamahan pa ang mga ito. Dahil kung may mga kasama pa ang mga ito, mas magiging malalagay sa peligro ang kanilang mga buhay. Nagmungkahi din itong si Botyok na kailangan din na magtalaga sila ng mga magbabantay at ipaalam din nila sa kapitan ang buong kaganapan.
Sa gabing iyon, pansamantalang nagpapaalam muna sina Butchok para makauwi na. Ngunit nangangako ang mga ito na bukas na bukas din babalik ang dalawa dito sa lugar. Pagdating nila ni Butchok doon sa bahay nila ni Tatay Porto, agad nilang sinabi ang mga nagaganap doon sa unahan. Napamaang na lamang ang mga bibig nitong si Tatay Porto nang marinig niya ang mga sinasabi at ibinalita ng dalawang mga bata. Nagulat ito sa pagpapakita ng mga aswang dito sa kanilang lugar. Ngunit mas namangha ito nang mapag-alaman na napatay nila ni Butchok ang mahigit sa dalawampung mga aswang. Wika nitong si Tatay Porto sa dalawang mga bata. Totoo nga ang mga balita tungkol sa apo ni Nanay Candida. Ngunit ang hindi ko maintindihan, Butchok, kung bakit kasabay ng pagdating ninyo dito sa lugar ng Bintangan, sumulpot din ang mga aswang na iyan. Hindi kaya kayo ang kanilang sinusundan? Pero sa tingin ko hindi. Kung kayo ang kanilang pakay, bakit doon pa sila sa unahan umaatake at hindi dito mismo sa pamamahay ko? Bukas, Dudong Butchok, Nonoy, sasama ako sa inyo doon sa unahan. Kinabukasan, maagang ipinaalam nila ni Lola Anita ang mga nangyayari doon sa kanilang mga tirahan. Ngunit hindi agad naniniwala ang kapitan doon sa kanilang lugar. Ngunit kalaunan, sumama na rin ito sa kanila ni Lola Anita sa pagbabalik doon sa may tumana. Ngunit hindi pa rin ito kumbinsido sa kanilang mga sinasabi. Mas lalong hindi ito naniniwala nang mabalitaan ng kapitan na napatay ang mga aswang ng dalawang mga bata. Natatawa pa nga ito at naiinis din. Ang inaakala ng kapitan na inaabala lamang ang kanyang oras sa mga walang kwentang bagay. Hindi talaga ito naniniwala at nagagalit pa sa kanila ni Lola Anita. Nagagalit na din ang matanda sa grupo ng kapitan. Wika nitong si Lola Anita nang papaalis na ang grupo ng kapitan. Kapitan Romy, sana hindi darating ang oras na ang pamilya mo naman ang kakatayin ng mga aswang. Nagdesisyon sina Nonoy at Butchok na lumiban na muna sa kanilang klase. Plano ng mga bata na mamayang hapon na papasok ang mga ito doon sa kanilang paaralan. Mas inuna nila na puntahan ang mga kabayan doon sa tumana na nasa gilid ng sapa. Naabutan nila na galit na galit ang mga taong nakatira doon dahil nga sa pagbaliwala ng kanilang kapitan sa kanilang mga hinihiling at sinasabi. Pinakalma naman ang mga ito ni Tatay Porto. Wika nitong si Tatay Porto.
Wala na tayong magagawa sa mga bagay na iyan. Sinunog na ang mga bangkay ng mga aswang, kaya wala na tayong maipakita pa na mga ebidensya at talagang hindi maniniwala ang mga iyon. Ilang taon na ang mga nakalipas at walang nagpaparamdam sa atin na mga aswang, hindi ba? Saka biglang magbabalita tayo na inaatake tayo ng mga aswang at may mga nasaktan. Hindi ganon kadaling mapaniwala ang kapitan sa mga ganong klaseng kwento hanggat hindi ito mismo ang makakita sa mga kaganapan. Ngayon, ang gagawin natin, kailangan na paghandaan ang mga maaaring mangyayari. Tulad ng sabi ni Dudong Butchok na baka mayroong mga kasamahan ang mga aswang na ito at maghiganti ang mga ito sa atin. Maaaring naghihintay lamang ang mga ito ng tamang pagkakataon. Maaaring makihalubilo ang mga ito doon sa mga tao para hindi natin mapaghinalaan at mapansin. Sa mga pagkakataon na iyon, medyo bumuti na ang kalagayan ng ama nitong si Paking na si Ado. Hinikayat na din ito ang lahat ng mga kalalakihan doon na magtulungan ang mga ito sa pagbabantay. Wala na silang magagawa dahil ayaw na makipagtulungan ang kanilang kapitan sa kanilang kinakaharap na problema. Kaya sila na lamang ang magtulong-tulong. Ang grupo naman itong si Paking, lumapit na din ang mga ito kina Butchok at nakipagtulungan. Humingi na rin ng gabay itong si Paking sa kanilang dalawa kung paano mapalakas ang kanyang tangan. Kaya nangangako itong si Butchok na tulungan itong si Paking pagkatapos ng kanilang kinakaharap na problema ngayon. Makalipas ang ilang mga sandali, pinulong na rin itong si Butchok ang mga bagong kaibigan. Kasama na ngayon nila ni Butchok at Nonoy ang grupo nila ni Paking at ang apo ni Tatay Porto na si Makoy. Magkasing edad lamang din ito nila ni Butchok. Ngunit hindi na ito nagpapatuloy pa sa pag-aaral dahil siya nga lamang ang tanging inaasahan ni Tatay Porto na makatulong sa kanyang bukirin at sa pag-aalaga ng kanyang mga alagang manok, kambing at mga baboy. Sa araw na iyon, tuluyan nang nakapagdesisyon ang mga ito na hindi na pumasok doon sa paaralan. Tinutukan nila ang paghanda mamayang gabi. Dinala nila ni Butchok at Nonoy ang mga bagong kaibigan at kumuha ang mga ito ng mga bagakay na kawayan para gawin na mga sibat. Ginalugad din ng mga ito ang lahat ng mga kakilala at mga kaibigan ni Paking doon sa lugar ng Bintangan, maging sa mga kalapit na mga barangay, para makahiram ng mga bagay na matatalas na gawa sa tanso.
Habang itong si Tatay Porto, agad na nagpunta ito doon sa sentro ng lugar. Ayon sa matanda, kailangan niyang makahingi ng tulong sa kaibigan niyang antingero. Pagpatak ng gabi, nakabalik na itong si Tatay Porto at kasama na ang kaibigan na antingero na si Tomas. Hindi naman ito ganun kalakasan, ngunit ang anak nitong pulis na si Baldo ay mayroong kakaibang lakas at mga tangan na kakaibang mga mutya. Buong pusong nagpapasalamat pa nga itong si Tatay Porto dahil sumama ang mga ito sa kanya at nangangakong tumulong sa mga nangyayaring kaguluhan sa kanilang lugar. Mas lalong gustong tumulong ng mga ito nang malaman na walang ginawa ang kanilang kapitan para tulungan sila. Agad na ipinakilala din nitong si Tatay Porto sina Butchok at Nonoy. Ilang sandali lamang, biglang napatitig itong si Tomas kay Butchok. At pagkatapos, wika nito habang napapangiti. Hehehe, ikaw pala ang apo ni Nanay Candida, bata. Isang malaking karangalan na makasama ka sa mga ganitong uri ng mga misyon. Yumuko pa nga itong si Tomas kay Butchok bilang pagpapakita ng malaking respeto sa bata. Napapangisi na rin itong si Baldo at wika din ito. Huwag na kayong magugulat sa inaasta ni Ama. Kilala na ang pangalan mo, bata, dito sa ating isla. Simula nang mapatay ninyo ang mga napakabangis na mga bangkilan. At kilala din kita, Butchok. At kung hindi ako nagkakamali, ang kasamahang mong iyan ay ang napakalakas na gabunan, hindi ba? Ngayon, natitiyak kong kaya natin na labanan ang mga aswang na ito. Matagal ko nang nabalitaan ang tungkol sa mga rebuilding aswang na iyon. Naninirahan ang mga aswang na ito doon sa kabundukan ng Pitos at Kulubkawa. Ilang buwan nang namimisti ang mga ito at namimiktima sa lahat ng mga magsasaka at sa mga taong nakatira sa paanan ng mga bundok. At iyan nga ang kanilang ginawa kagabi doon sa Tumana. Mabuti at saktong nandirito din kayo, Nonoy, Butchok. Dahil kung nagkataon na wala kayo, maaaring napapahamak na ang lahat ng mga taong nakatira doon. At isa pa sa aking mga napag-alaman, umaabot ang kanilang puwersa ng libo-libong bilang. Kaya hindi madali ang ating mga gagawin na pagsupil sa mga ito.
Ngayon, na mukhang ang lugar na ito ang kanilang sunod na pakay, kailangan natin na paigtingin ang ating mga gagawing pagbabantay. Ang mahirap pa, hindi nakisama sa atin ang kapitan sa lugar na ito. Pagkatapos na makapag-usap ang mga ito, agad na lumabas ito doon sa bahay nila ni Tatay Porto at gagawin na nila ang mga nakatukang pagbabantay sa lugar na iyon. Sina Tatay Porto, kasama sina Tomas at ang anak nitong si Baldo, doon magbabantay ang mga ito sa gilid ng sapa na malapit lamang din sa bahay ng matanda. Habang sina Ado, kasama naman ang mahigit sa sampung mga kalalakihan na nakatira doon sa may tumana, nakaantabay na ang mga ito doon sa paligid ng kanilang mga kabayan. May dalang mga baril ang mga ito, mga itak na gawa sa tanso at mga sibat. Ngunit hindi lumayo ang mga ito doon sa gilid ng kanilang mga kabayan. Kailangan nilang mag-ingat dahil anumang oras maaaring atakihin sila ng mga aswang sa mabilisan na paraan. Kaya kailangan nilang hindi lumayo sa kanilang mga kabayan kung magkagipitan man, agad na makapasok ang mga ito at makapagtago doon sa loob ng kanilang mga bahay. Ngunit ang grupo nila ni Butchok kasama ang limang mga bagong kaibigan, nandoon ang mga ito sa ilalim ng puno ng mangga na nasa gilid lamang ng sapa. Dito nakita nila ni Nonoy at Butchok na dumaan ang mga aswang kagabi. At doon naman sa kabilang banda ng sapa nangyayari na naabutan nila ang mga nilalang habang papatakas na sana. Mayroong upuang lantay ang mga naroroon at doon nakaantabay ang kanilang grupo. Ngunit wala silang dalang anumang ilaw, kaya napakadilim pa rin ng kanilang paligid. May dalang mga sibat ang mga ito at mga itak na gawa sa tanso. Ang mga batang ito, kagabi lamang nangangatog ang mga tuhod ng mga ito dahil sa takot. Ngunit dahil nga sa kanila ni Butchok at Nonoy, ngayon nagkakaroon na ang mga ito ng lakas ng loob. Lumipas ang mga oras na nanatiling tahimik lamang ang lahat hanggang sa pagsapit ng umaga. Nakatulog pa nga ang mga bata na nakaantabay at nakapwisto doon sa may manggahan. Nagtataka ang mga ito kung bakit hindi nagpapakita at nagpaparamdam ang mga aswang. Ayon sa sabi nitong si Tomas, maaaring nagpalamig muna ang mga ito ng sitwasyon. Ngunit kailangan pa rin nilang magiging alerto sa lahat ng oras.
Kaya sa araw na iyon, nagpapatuloy sa pagbabantay ang mga ito. Nandoon na nakapwesto sina Tomas kasama itong si Baldo doon sa lugar ng Tumana. Habang sina Butchok at Nonoy, nakapagpasya na muna ang mga bata na magpunta doon sa kanilang paaralan. Naiiwan naman doon sa bahay nila ni Manong Porto ang matanda, kasama sina Makoy at itong si Rosa. Doon sa paaralan, napang-abot sina Butchok at ang grupo nila ni Paking. Nakakagulat din na biglang magkakasama na ang mga ito at nagiging matalik ng magkakaibigan. Bukod sa kanila, wala pa kasing nakakaalam tungkol sa mga pamimisti ng mga aswang doon sa lugar nila ni Paking. Bukod kasi sa hindi naniniwala ang kapitan sa kanilang lugar at hindi na nito ipinakalat ang tungkol sa pag-atake ng mga aswang ang ilan pa sa mga nakakaalam. Inaakala din kasi ng mga ito na walang katotohanan ang mga iyon. Ngunit ang hindi alam ng mga tao sa lugar ng Bintangan, alam na ng pangkat ng mga rebuilding mga aswang ang nangyayaring kamatayan sa kanilang mga kasamang umaatake doon sa lugar ng Tumana noong nakaraang gabi. At alam na din ng mga ito na mayroong mga malalakas na mga antingero ang pumatay sa kanilang mga kasamahan. Kaya ang ginawa nila, lihim na pumasok ang mga ito sa lugar ng Bintangan para makapag-imbestiga at makapaghiganti ng palihim. Doon sa paaralan, may mga aswang ang nandoon na nagpapanggap ng mga mag-aaral. Doon naman sa sentro ng lugar, mayroong mga gumagala na din doon na mga nagpapanggap ng mga bagong salta at may mga hinahanap doon na mga kakilala. At doon naman sa Tumana, kung saan doon nakatira sina Paking, mayroong isang pamilya ang biglang sumulpot doon. Doon naman sa bahay nila ni Tatay Porto, na pag-interesa na din ito ng mga aswang. Magkakahiwalay ang mga aswang sa kanilang ginagawang pag-atake sa bayan na iyon. Doon sa Tumana, doon sa ikaapat na bahay, nandoon ang isang pamilya na nagkunwaring nakiinom lamang ng tubig. At ayon sa mga ito, galing pa sila doon sa bukirin ng Kulubgawa at lumisan na ang mga ito dahil sa mga nangyayaring kaguluhan doon sa lugar. Dahil sa mga nangyayaring bangayan ng mga rebelde at mga sundalo, nagigipit na ang kanilang pamilya at napilitan na lisanin ang lugar. Ngunit sina Tomas at itong si Baldo, biglang napatayo ang dalawa nang maramdaman nila ang presensya ng mga aswang. Mabilis na nag-usal ng mga orasyon itong si Tomas. Wika naman agad nitong si Baldo.
Mukhang malapit lamang sa atin ang mga aswang, Tatay Tomas. Mabilis nang naglalakad itong si Baldo habang hinahanap na ang kinaroroonan ng mga aswang hanggang sa makita ang mga katao doon sa hulihang bahay, nakausap ang mga nakatira doon. Sambit agad nitong si Baldo. Mga yawa, napakatapang naman ng mga aswang na ito at nagpapakita pa sa ganitong mga oras. Pinakain na nitong si Baldo ang kanyang mutya at nangangalit ang bagang na mabilis na naglalakad papunta doon sa mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon kausap ang pamilya ng mga tiyahin nitong si Paking.